Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Ateista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Atyong at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Ito po ay ating adbokasya o katungkulan na maghatid ng mga tamang kaalaman sa ating mga kababayan tungkol sa mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi itinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Sa episode na ito, pag-uusapan naman natin kung ano ba ang unang relihiyon ng ating mga ninuno sa Pilipinas noon. Ano ba ang pinaniniwalaan nila noon tungkol kung paano nilikha ang lahat ng tao at bagay sa Pilipinas at sa mundo? May sinasamba tayo, may sinasamba ba tayong mga Diyos noon? Bakit ang lahat ng istorya sa paglikha ay pare-pareho mula sa atin at sa iba't ibang bansa sa buong mundo? Ano kaya ang dapat na naging relihiyon ng Pilipinas sa ngayon kung hindi ito sinakop ng Kastila? Sa huling episode, pinag-usapan natin bakit napakaraming mangmang ang mga naniniwala sa Diyos. Una, sarado ang kanilang kaisipan, ayaw makinig sa bagong ideya o pananaw kahit may mga ebidensya tayong ipinapakita. Pangalawa, kakulangan sa kuryosidad. Hindi sila nagtatanong o nagpapakita ng interes na matuto o mag-explore man lang sa ibang mga pananaw ng iba't ibang kaisipan. Pangatlo, kumpiyansya o tiwala na sila sa mga mabababaw at maling kaalaman. Sila ay matapang magpahayag ng walang sapat na kaalaman at ito ay kadalasang sinasabayan ng pagtanggi sa mga katamaan. Ikaapat, mahusay sila magbaluktot ng katotohanan sa pamamagitan ng maling impormasyon o haka-haka bilang batayan ng kanilang mga argumento. At ang panglima, ang pag-iwas sa kritikal na pag-iisip. Sila ay patuloy na sa pagtanggap ng kinagauliang kultura ng walang tamang pagsisiyas, pagsisiyasat. Sabi nga sa isang pa, sabi nga ng isang paham, kung mangmang ang kasama mo, magiging mangmang ka rin. Karamihan sa mga pastor ay pawang mga mangmang, kaya ang mga miyembro nito ay pawang mga mangmang din. Para uli, patunayan natin ang kamangmangan ng mga naniniwala sa Diyos, tignan natin kung sino ang Diyos ang pipiliin nila sa episode nito. Ang Diyos na galing sa Pilipinas o ang Diyos na galing sa Israel, kung saan ang konsepto ni Kristo at ang Diyos ni Abraham ay nagmula o nanggaling.
Noong unang panahon na wala pang mga tao at hayop sa mundo, ang Diyos ng Pilipinas na ang pangalan ay Bathala ay nag-utos sa isang ibon na pumunta sa mundo at tignan ang sitwasyon ng dagat at himpapawid. Nang dumating ang ibon sa mundo, nakita niya ang ganda ng dagat at himpapawid. Subalit wala siyang makita sa lupa, na lupa man lang. Dahil sa pagod at walang matutungtungan, ang ibon ay nagpayagpag ng kanyang pakpak ng malakas at mabilis hanggang kumidlat na galing sa ulap at ito ay tumama sa tubig ng dagat. Dahil dito, ang lupa ay umusbong, ang Pilipinas ay nag-umpisa. Mula dito sa, sa, mula dito, isang kawayan naman ang umusbong at sa kawayan na ito ay dumapo ang ibon. Nang tinuka ng ibon ang kawayan, ito ay nahati sa dalawa. Mula sa pagkakahati nito, lumabas sina Malakas at si Maganda. At mula sa kanila, nag-umpisa mabuo ang tao at ito ay lumago sa lahat ng dako ng mundo. Dito makikita natin na ang istorya ni Malakas at Maganda ay kahawig sa istorya ni na Adam at Eve. Ang maganda lang sa istorya natin, wala tayong nakita na nagsasalita na ahas o si Maganda ay galing sa tadyang ni Malakas. Mas nakakapaniwala pa ang istorya ng ating paglikha sa tao kaysa sa kwento ng Biblia. Dito makikita rin natin ang kwento ng paglikha ay hindi lang galing sa Israel o sa Middle East dahil ang Pilipinas ay mayroon din sariling konsepto sa paglikha ng tao. Bagkus ang lahat, ang lahat ng iba't ibang bansa sa buong mundo ay mayroon din kanya-kanyang istorya ng paglikha na kapareho sa istorya natin kung saan ang tao ay galing mula sa isang babae at lalaki. Ito ay natural lamang na maging magkaparehas dahil ang kaisipan ng lahat ng tao sa mundo ay naniniwala na tayo ay galing sa ating mga nanay at tatay. Kaya kung, kung ikukumpara natin ang Diyos na galing sa Israel na pinaniniwalaan ng mga Kristiyano at ang Diyos galing sa Pilipinas, mas kapani-paniwala pa ang Diyos ng Pilipinas dahil kahit papano may tamang bait o kaisipan ang istorya nito kaysa sa istorya ng Biblia. Ngayon, historically, ayon sa kasaysayan, saan ba talaga galing ang mga tao sa Pilipinas? Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto at scholar, ang unang mga tao na dumating at tumira sa Pilipinas ay galing sa Taiwan noong thirty thousand years ago. Ang tawag sa kanila ay Austronesian at hindi Chinese, okay? So iba ang Austronesian at Chinese. Ang Chinese, porke pinag-usapan natin ay Taiwan, ibig sabihin sila ay mga Chinese, hindi po.
Ang mga Austronesian na ito ay mga katutubong Taiwanese kagaya ng Amis, hindi Amish, at Kabalan. Mula sa Taiwan, ang mga Austronesian na ito ay pumalaot papunta sa Batanes Island. Ito ay sa Luzon at Hilagang Pilipinas noong three thousand before Christ. So wala pa si Kristo niyan. Pagkatapos sila ay kumalat papuntang Indonesia, Malaysia, Madagascar noong one thousand five hundred before Christ uli. At pumunta sa Pacific Island kagaya ng Polynesia, Micronesia, Melanesia noong one thousand B C before Christ. At ang huli ay ang New Zealand. Ito ay noong two hundred fifty A D. Dito na dumating si Kristo. Pinaniniwalaan din ng ating mga ninuno na Igorot ay galing sa Taiwan noong three thousand to two thousand B C. Tandaan, ang timeline ay pababa. Before Christ, mataas pababa, tapos after Christ, mababa pataas. At hindi sila ang mga original na katutubo ng Pilipinas ayon sa out of town, out of Taiwan theory. Ang Kankanai at iba pang mga tribo sa Cordillera Mountains ay may malakas na kaugnayan sa mga Austronesian. Ayon sa mga ebidensya ng arkeolohiya, arkeolohiya, genetics at ng lingwahe. Pero hindi po ako sure dito dahil hindi po ito ang linya ng aking pag-aaral. Mula sa Luzon, sa Mindanao at Sulu naman, ang Muslim ay dumating sa Pilipinas noong mga one thousand three hundred A D. So, after Christ na yan. At sa Bisaya naman, dumating ang mga Kastila noong fifteen twenty-one A D. So, tikut, kung pag-aaralan natin ang ating timeline, makikita natin na ang unang tao na nagdala sa atin ng reliyon ay mga taga-Taiwan noong three hundred B C. Tapos, ang ikalawang reliyon naman na dumating sa Pilipinas ay ang Islam ng mga Muslim noong thirteen eighty A D. At ang ikatlo reliyon ay galing naman sa mga Kastila noong fifty-one twenty-one A D. Kaya makikita natin dito na isang sixteen hundred o isang libo anim na daang taon ang lumipas bago ang Islam ang naging relihiyon ng Pilipinas. Tapos, pagkatapos ng dalawang taon naman, dumating ang Katoliko sa Pilipinas. Ang unang relihiyon ng ating mga unang Pilipino ay mga animis, animismo o ang paniniwala sa mga espiritu na tinatawag na anito, mga espiritu ng ninuno, at diwata, mga Diyos ng kalikasan, kagaya to ng Hapon at Korea. Ang konsepto nito ay kagaya rin ng mga unang relihiyon sa iba't ibang bansa sa mundo, sa mundo, kagaya kung rin kung saan nagmula ang mga iba't ibang Diyos ng Katoliko. So ang Katoliko hindi nag-umpisa yan sa isang Diyos, kundi sa maraming Diyos din. Sa timog naman, ang Islam ay ang relihiyon ng Muslim Uh, thirty, at sa gitna naman ay fifteen one. Ang Katoliko naman ay naging relihiyon ng Bisaya. Kaya kung titignan natin ano dapat ang tunay na relihiyon ng Pilipinas doon, ito ay dapat ay Islam at hindi Katoliko. Isa pa sa mga maling paniniwala sa Pilipinas ay ang Pilipinas ay puro Katoliko base sa mga fake news. Pero ito ay maling paniniwala dahil tandaan na ang Pilipinas mula noon hanggang ngayon ay hindi puro Katoliko. thirty-five percent lang sila ng kabuuang bansa. Dahil nandiyan pa rin ang Islam na kinabibiliga, kinabibilangan uli ng thirty-five percent at ay iba pang mga reliyon kagaya ng Kristiyano na kinabibilangan ng Protestante, Baptist, Mormon at iba pa. Pati na rin ang mga Budismo, Taoismo, Shintoismo na may thirty-five percent din sa kabuuan ng Pilipinas. Kaya hindi totoo na ang, ang Pilipinas ay purong Katoliko. Ang mga statistic na, na sinabi ko sa inyo na makikita nyo sa online ay pawang mga mali na sinasabi ang Pilipinas ay seventy-eight percent Kristiyano. So, iba ang Kristiyano, iba ang Katoliko. Pinagsama nila ang Katoliko at Kristiyano at ginawa nila itong Kristiyano. Dahil pinagsama nila sa, sa talata na iisa. Tandaan na iba ang Kristiyano at Katoliko. Ang mga Kristiyano ay gumagamit ng Biblia ng Katoliko. Ang mga Protestant, Protestante, Saksi ni Batman, Iglesia ni Robin, at Relihiyon ni Rizal ay pawang mga peking grupo ng relihiyon. Ngayon, kung ang bansang Pilipinas ay may malakas at maganda, at ang, bans- at, at, at ang bansang Roma ay may Adam and Eve, bakit kaya ang mga mangmang na mga Kristiyano ay mas naniniwala sa istorya ni na Adam at Eve kaysa sa istorya ni Magal- Malakas at Maganda? Kamang, kamangmangan kaya ito ng mga pastor at ng simbahan na nagtuturo sa mga miyembro nito? <clears throat> Sa mga miyembro naman ng mga peking pastor at simbahan na sinalihan ninyo, kung gusto niyo malaman saan nanggaling ang istorya ni Adam at Eve, pag-aralan ninyo ang mga unang sibilisasyon noon kung saan nagmula ang Diyos ni Abraham o, di, o Diyos ng Judaismo, Katoliko at Islam. Ang Judaismo, Katoliko at Islam ay iisa lang. Ang pinaniniwalaan nila ay ang Diyos ni Abraham. Kung tinatamad naman kayo, pakinggan nyo na lamang ang mga iba't ibang episode dito sa na tumatalakay kung saan galing ang istorya ni Eva, Adan at mga iba't ibang Diyos ng iba't ibang sibilisasyon noon at ng kanilang pagkakapareho. Mamulat na sana po tayo sa mga kamangmangan at sa gayon ay umunlad ang ating bansa at kayo mismo ay umunlad sa inyong buhay. Sa episode na, sa episode na ito, pinatunayan natin na ang unang relihiyon sa Pilipinas ay isang politismo. Nang ibig sabihin na iba't ibang Diyos at Diyosa ang pinaniwalaan ng mga taong o ating mga ninuno noon.
Tapos, ang Islam ang naging ikalawang relihiyon sa Pilipinas, ang kapatid ng relihiyon ng Katoliko at Judaismo. At nang dumating ang Kastila, ang Luzon at Bisaya ay naging Katoliko din. Dahil ang Muslim ay natalo ng mga Kastila sa Luzon at Bisaya, pero hindi sa Mindanao. Kung may Adam at Eve ang ibang bansa, tayo ay may, mas, may malakas at maganda naman. Ang maganda lang sa istorya natin, ito ay may mas kapanipaniwala kumpara sa istorya nila Adam at Eve. Ang istorya ng paglikha ay pare-pareho sa buong mundo na kinabibilangan ng isang lalaki at babae dahil ang isip ng tao ay nagmulat na dapat may nanay at tatay para bumuo at dumami ang tao. Sa susunod naman na episode, pag-uusapan naman natin ang tunay na ebidensya o ultimatum na ebidensya bakit talaga walang Diyos. Kung gusto niyo uli pakinggan ang mga iba't ibang ebidensya kung bakit walang Diyos, ang lahat ng mga episode dito ay hinati ko sa apat, ang pilosopiya, teolohiya, scientifico, at teknolohiya, mga ebidensya na nagpapatunay bakit walang Diyos. Doon po sa aking mga tagapakinig na may mga katanungan na kailangan ninyo ng tamang kasagutan, ilagay niyo lang po sa inyong katanungan sa comment section sa ibaba at sasagutin ko po kayo ng lahat. Kaya sa muli po ng ating talakayan, ito po uli ang inyong Mang Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag, at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Kung gusto naman, kung kayo naman ay may problema sa buhay, ang sabi ng isang paham, ang problema mo ay ang tamang solusyon sa problema mo. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po ulit sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong ateista ng Pilipinas. Mabuhay po ang Pilipinas. Salamat po.